Hi guys, uh, welcome to my vlog. For today's video guys is nandito pa kami ngayon ni Kuya Raymund sa Sipalay dito sa Panaon. Bumili pa kami dito ng tuyo na barungoy kasi pamigay namin sa mga senior. Bumili kami ng bigas. Ayan, nandito po kami. Oh. Ayan oh. Sama ko ngayon si Kuya Raymund Agos. Ayun. Pamigay namin mamaya sa mga senior. So abangan nyo na lang mamaya guys, pamigay namin. Yun yung Valentine's namin ni <laughs> Kuya Raymund. Mamigay kami ng mga bigas at tuyo. So abangan nyo na lang mamaya guys. Ayun, napakarami dito na barungoy na binibilad dito sa Panaon. So ayun. Bako lang. Ayan po, napakarami oh.
Ha? Baligya ko isda to.
Ayan.
Sa ako. Ato hindi kita baligya ko isda dito.
Bilad po nila lahat to.
Ikubag.
Napakarami oh.
May plastic ko dala.
Ayan.
Tapos ato nga plastic, wala dito na ako gamita. Nya na ay customer na namalit og
So mamaya update ko na lang kayo mga guys. Bigay kami ng tuyo at saka bigas sa mga senior.
plastic.
Ayun na guys, update ko kayo guys. Nandito kami ngayon sa uh, Sipalay ni Kuya Raymund. Magpalamig muna kami dito. Bili muna kami ng halo-halo. Ayan guys. Kasi mamaya magbigay kami ng bigas sa katuyo. Kaya uh, update ko na lang kayo mamaya guys. Ayan na po yung order natin mga kabayan. No?
Hi, sir.
Hello, ma'am.
Now, familiar mo ano, charot.
Happy, happy Valentine.
Balintong day ako sa
Ah, wala kayong date ngayon?
Wala.
Dapat absent mo na sa trabaho.
Uy, wala. Absent, absent.
At date mo na. <laughs> Yan, kakain kami ng masarap na
Halo ha. Halo, halo.
sana all, naghalo-halo. <laughs>
Uh, nag-date muna kami ni Kuya Raymund, no? Tingnan nyo. Nagpalamig muna kami dito.
Ito yun, oh. Yung una kong ano.
Yun na guys, uh, update ko kayo guys. Eh, nandito kami ngayon sa Sipalay. So, hinintay ko muna si Kuya Raymund kasi nagtaya pa siya. Yun. So, pupunta na kami sa aming destination. Doon sa pagbibigyan namin ng bigas saka tuyo. So, pamimigay na natin sa mga senior. Doon kami. Yun yung Valentine's namin dalawa ni Kuya Raymund Agos.
So, update ko na lang kayo mamaya guys ha. Let's go! Ah, ayan guys, ah, nandito na kami sa bahay ni Kuya Raymund. So, nakakarating na kami dito sa kanyang bahay. So, bukas na kami <laughs> ma- mamimigay ng bigas at
It, bukas na. Maambon-ambon ngayon.
oh.
Ito, yung aming dala.
So, pakita. Dito namin nilagay, dito namin
Ito yung aming ano, panghatid bukas.
ayan oh.
Ano. Gusto niyo bumili ng walis?
Oh, ayan.
Ikaw, baka gusto mo bumili ng walis.
<laughs> Ayan guys, oh, baka magkano yan kuya ang isa?
twenty pesos.
Ayan, ayo na yan ha.
Gusto mo?
<laughs> Ayan, bili na kayo guys.
twenty pesos lang yun eh.
Hindi pesos lang isa oh. Meron pang isang sakong uling. Baka gusto nyo bumili.
Sa ako uling.
Ayan, P M nyo lang ako. Dito lang.
Bukas na lang kami maghatid.
Bukas na kami maghatid kasi langanin na, hapon na.
Ah, hindi alanganin. Oo.
Kaya bukas na kami maghahatid ng mga senior. Kasi dumidilim na din eh.
Ambon-ambon.
Maambon-ambon.
Pasingawin ko muna to kasi baho ng ano, tuyo.
Mabaho ang <laughs> Ayan o. So update ko na lang kayo bukas guys kasi hapon na alanganin na, kaya bukas na, bukas na kami mamimigay ni Kuya Raymund Agos. So ayan. Like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.